Oy, happy Monday, paring Mike, Boss Lawrence. Ako, happy Monday, ha. At pinakukuha na nga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. yung bilang ng mga posisyon sa gobyerno na hanggang ngayon ay bakante at hindi pa rin napupunan. Ang direktiba, paring Mike, Boss Lawrence, ay kaugnay na din na pagnanais mismo ng Chief Executive na makakuha na ng permanenteng item yung mga COS, yung mga contract of service at saka JO workers, ito yung mga job order workers sa tanggapan ng pamahalaan. Kabilang din sa nais malaman ng Presidente kung ilan yung bilang ng mga nabibilang sa tinatawag na contractual employees. At base naman sa datos na ibinigay ng Presidential Communications Office, ang limang kagawaran na may pinakamaraming contract of service at job order workers ay nasa DPWH.
DSWD. Kasama. Oh, DPWH. Naku, dami sus Marioso.
Oh, yun yung ano, yun yung numero uno, paring Mike.
Pinakamarami.
Oh, nasa 29,275.
Pero bakit ayaw nilang lagyan yan?
At Ah?
Bakit na ayaw nilang lagyan?
Oo nga eh.
Pero mo 29,000, yung trabaho niya na maibibigay mo sa taong bayan?
Kaya
Pero ang tanong niya, Ninong, kita mo kung ilan yung COS nila dyan.
Oo.
Ito, itong Boss Alvin, itong 29,000 na to, ano to? Bakanteng plantilla o COS to?
Bakante.
Ano yan? Yung mga ano, yung mga numero ng COS saka JO workers sa DPWH.
Numero ng COS. Oh, ilan yung bakanteng plantilla? Meron man datos kung ilan ang bakanteng plantilla ng DPWH?
Yun ang pinakukuha ngayon na Boss Lawrence ni Pangulo Marcos.
Ayun, oh.
Hindi, totoo naman eh. Sa DPWH, karamihan talaga yan. Hindi na, ito, bihira sa DPWH sa mag-permanent. Ewan ko ba't hindi ginagawa ng mga district engineer, hindi ginagawa yan ng mga regional engineer or regional director or provincial director at mismong ng kalihim. Ang tagal na niyan eh.
Actually, paring Mike, hindi lang yung DPWH yung may pinakamaraming ano, yung pinag-uusapan natin dito yung highest number of COS tsaka JO workers sa limang ahensya ng pamahalaan.
Oo. Oo.
Top 5 ito eh.
Oo.
Ano pa susunod?
Nangunguna yung DPWH. Parang pumapangalawa dito ang DOH at pumapangatlo ang DepEd. Yung DSWD, paring Mike, tama, nabanggit mo. Kasama dito sa may pinakamaraming COS saka job orders at saka yung panglima, pumapatak dito yung DENR.
Nako, Mario Joseph.
Nako, dito sa kabila.
Eh, ang gusto nga ng Pangulo, paring Mike, Boss Lawrence, di ba? Eh, itong ano, itong mga contractual nasa mga COS at saka JO, eh kinakailangan tulungan na nga eh. Tulungan nyo ng ano na makapasa sa civil service examination.
Ano bang ginagawa ng mga HR ng mga ahensya na yan? Bakit hindi nila gawin yung kanilang dapat na gawin? Yung personnel nila. 'Di ba? May personnel division naman yung mga ahensya na nabanggit na. Bakit kinakailangan na manatili tayo sa dami ng COS kung meron namang mga karapat dapat kwalipikado at dapat kasi may pondo naman talaga yan eh.
Tsaka Boss Alvin, di ba? Pag ganyan, for example, yung plantilla na yan, bagamat hindi okupado, ay may pondo, kasama sa bilang ng pondo yan.
Oo, pinondo
Kasi kung ilan ang plantilla ng ahensya, merong ano yan, merong pondo, di ba? Automatic from GA.
For example, sa DPWH.
Oo,
Kunyari, meron niyang 1,000 bakanteng plantilla, kahit bakante yun, merong pondo yun.
oo.
Tama ba?
Oo, just in case na makapag-hire na sila.
Mapunan. Oo, ang tanong.
Eh, tama naman yung sinasabi nyo, paring Mike, ano, Boss Lawrence kanina, doon sa pambungad.
Oo.
Di natin alam, baka nangyayari, <laughs> nga yung reservation.
Ang tanong, Boss Alvin, saan napupunta yung mga pondo ng mga plantilla na hindi na-hire?
<laughs>
Kasi nga taon-taon yan eh, kapag ano, saan napupunta yun?
Ginagawa nila savings.
Oo, pwedeng ano, kasi pagka hindi nagamit yung kaukulang pondo, pagka nagtapos na yung taon, ang pagkakaalam natin yan, ibinabalik sa National Treasury, Boss Lawrence, paring Mike.
Ang ginagawa nila dyan, paring Alvin, ginagawang savings. Para pagka halimbawa, malapit na yung last quarter, maghahanap sila ngayon ng maaari nilang paggastusan.
Savings.
Sisirain ulit yung kalsada.
Hahanap sila ng maaari nilang paggastusan. Di ba? Yun ang mahirap minsan eh.
Oo.
Kaya ako tingin ko rito, ang may mali dito, ano eh, yung personnel ng bawat ahensya na
Oo, hindi na.
Kaya nga minsan, Boss Alvin, di ba, hindi talaga sa kalihim, kahit anong palit mo ng kalihim ng ahensya,
nabanggit na yan. Oh, nasa personnel yan, nasa division
Oo, oo.
nandun sa ano yun eh, nandun sa
chief. Nasa division chief yan ng ano ng isang ahensya ng pamahalaan ng
Oo.
tao yan eh, nasa personnel nung ano, nung
personnel nila.
Eh, sa dinami-dami ng ano ng ginagawa ng isang kalihim eh hindi niya na mapagtutuunan ng pansin yan eh.
mga tao, nung ahensya. Matututukan pa ba yan?
Pero buti na lang ha, paring Mike, Boss Lawrence, ang Pangulong Marcos na nagsabi nito ha.
Oo.
Eh alamin ninyo kung ilan yung mga posisyon sa gobyerno na hanggang ngayon eh bakante at hindi napupunan. At
Bakit nga ba?
Oo.
sana timing at ito timing na timing ito, Boss Lawrence at paring Mike ha. Eh malapit na tayo sa Labor Day.
Oo nga eh.
Ah, uno, Miyerkules.
Sana i-publish ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno yung mga opening talaga. Eh, ang dami rin nating mga kakilala na pasado sa civil service, di ba?
Nako, paring Alvin, maniwala ka sa akin.
Pero hindi, ano, eh, nahihirapan rin mag-apply eh.
Pare Alvin, maniwala ka sa akin kahit na i-post mo yan sa kung saan-saan, may mga naka-reserve na para yan dyan. Ganyan ang kalakaran eh.
Oh, yun nga.
Alam mo yung posting na yan, a matter of ano na lang eh.
Formality.
Formality na lamang yan just to follow the requirements.
Formality.
Pero at the end of the day, wag ka, may mga naka-reserve na yan dyan, paring Alvin.
Oo. Oo, sana paring Mike, sana nagkakamali tayo.
Ang tanong, dapat yan, sana Boss
Ay, nako,
<laughs> Sana lang.
Alvin,
hindi ko sinasabing hindi ako nagkakamali. Yan ang tunay na kalakaran dyan.
sana, maliban dyan sa ano, ang susunod na hakbang ng Pangulo, e rebisahin yung, may tawag dito eh, yung ang tawag dyan sa ganyan, yung magkakamag-anak na sa ahensya ng pamahalaan.
Oo. Ay, nepotism, parang gano'n.
Nepotism, ayan, oh, dapat marebisa rin ng Pangulo yan dahil yan ang ugat kung bakit hindi nagkakaroon ng ano, maliban siyempre sa hindi pagpasa.
Oo, oo, oo.
Ha? Ibang usapan yung hindi pagpasa eh. <laughs> Kahit sabihin mong naka-reserve ka dyan, yun lang maganda, Ninong eh.
Oo.
Kaya talagang kahit sabihin mo sinong hawak mo, basta wala kang civil service exam na pasado, eh talagang kahit sinong hawak mo, hindi ka malalagay talaga dyan sa pwesto.
Oo. Oo. Yun, Sus Mario.
Yun lang. Dahil kung wala yung gatekeeper na yon, naku Diyos ko, eh baka mamaya kung sino-sino na lang ang nandyan, Boss Alvin.
Oo.